5:30 pa lang ay gising na po tayo. Ganyan po yung buhay tindero kapag ka dito po sa amin, kapag ka 5:30 meron na po kasing bumibili. Yan po kasi yung time na marami po talagang bumibili dito dahil alam naman po natin yung mga bata na pumapasok sa school ay maaga po yan sila umaalis. So yan guys, samahan nyo po ulit ako sa panibagong vlog po natin. Magandang araw po pala sa inyong lahat. So ngayon samahan nyo po ako sa buhay tindero. Makikita po ninyo medyo gabi pa po dyan. At ako pa lamang po yung gising dyan dahil si Mrs. at saka si Lucas ay katabi ko sila dyan na natutulog sa tindahan. Pero tulog pa sila, ayaw ko naman silang istorbohin kaya tayo muna yung magtitinda. Makikita po ninyo medyo gabi-gabi pa dyan dahil 5:30 nga at medyo madilim pa yan. So marami na pong bumibili kagaya po ng mga ham, hotdog. Yan po ay mga baon po nila sa school. Medyo nakakatamad nga naman talagang gumising ng mga maaga pero yan po kasi yung kapag may tindahan kayo talagang tiis-tiis lang. Napakaganda din naman at masarap isipin na may mga bumibili kahit na ganyang oras dahil yan po talaga yung pinasok po nyo ng business kaya dapat panindigan po ninyo. Makikita nga po ninyo si Lucas at saka si Mrs. ko ay dyan po kami natutulog. Nilalagay na lamang po namin yan ng banig. Nilalagay namin ng mga karton ganun para hindi po siya malamig. Tapos lahat po ng mga napagtitindahan ko, yung mga items, dapat nakalasta po yan. Tapos nakasulat din dyan yung kung magkano yung presyo, ganon, para at least pagdating ng hapon ay kukwentahin natin lahat at kung magkano nga yung natutubo natin. Then after 15 minutes ay lumabas po muna ako dito sa tindahan dahil nakabili naman po na yung mga pamangkin ko na papasok sa school at yung mga nanay po nila, ganon. So dito pupunta ako dito sa bahay po namin. Katabi lang po ng tindahan po namin yan. At magtututbrush po muna tayo at maghilamos. So dapat sa pagninegosyo natin, isipin din po natin yung healthy po tayo, ganon, para at least hindi po tayo magkasakit. Kasi kapag ka nagkasakit po tayo guys, useless din po yung negosyo natin, mauubos din po yan. Kaya ang pinakaunang magandang gawin po natin, dapat katawan po muna natin ay malakas at masigla. Kaya payo ko lang din po sa kagaya ko po may mga negosyo, dapat balance po yan. Dapat healthy po tayo at kung may income man po tayo, dapat hindi rin po bugbog yung katawan po natin. Dapat masigla din po tayo para araw-araw ay masaya po tayo. So yan guys, nagsusuklay po tayo. Tapos nakita nga po natin si Prince ay gising na. So sabi ko sa kanya, maligo ka na. Tapos pagbalik ko nga dito sa tindahan, wala na pala si Mrs. At ang natira nga po dito ay si Lucas. Pero mamaya-maya guys ay magigising na yan dahil mga 7:30 ihahatid ko na sila sa school. Tapos yan nga guys, exercise, exercise muna tayo. Tapos mamaya-maya ay may bibili na dyan. So ganyan mga oras, mga alas 6 pasado ganon, ay marami na pong bumibili kagaya po ng mga kape, asukal, gatas, at yung mga syempre ginagamit ng mga bata, yung mga shampoo, ganon. Tapos yung pinangahalo po nila sa mga pagkain po nila. So yan guys, yan po talaga yung dapat din po ninyong bilhin, yung syempre mabenta para at least yung mga mapagbebenta naman po ninyo ay bibili na naman po ninyo, i-grocery na naman po ninyo. Kung makita nyo nga po, bibili po yung pamangkin kong maliit At yan ay inutusan nga po ng kanyang mama. So yan guys, kapag ka maliliit naman po yung bumibili po dito, yung mga maliliit na bata ay meron po silang dalang listahan. Ito na rin po talaga yung time na gusto ko, yung mga 6:30 tapos mga 7 ganun guys. Grabe, hataw na tayo dito sa pagtitinda. Kung makikita po ninyo, marami-rami na po yung bibili po dyan, tapos pila-pila na rin po sila. Lalong-lalo na yung mga papasok sa school at dadaan po muna sila dito sa amin dahil bibili po sila ng mga baon po nila. Yung iba po kasi ay busy na kapag nandun na po sila sa school, ayaw na po nilang lumabas. So dito pa lang sa amin, dahil malapit po kasi kami sa kalsada, talagang pinupuntahan po yung tindahan po namin kahit papano. So yan, may mga bumibili po ng mga tinapay at kung ano-ano pa dyan. So yan guys, talagang makikita po naman natin na kahit medyo pagod tayo sa pagtitinda, ganun, kahit madaling araw pa may bumibili, okay lang yan. At least makikita po natin yung sa mga progress ng tindahan po natin balang araw, malay natin, 'di ba? Kahit papano, alam naman natin sa pagninegosyo, gusto rin naman natin lumago. So yan, pero dapat ang paglago po natin, wala pa tayo masasagasaan na tao. Dapat medyo mura din yung tinda po natin para at least ay ma-enroll ng ma-enroll natin. So kung medyo mahal naman yan, kung walang bibili, so 'di ba? Kahit pa piso-piso, pa dos, ganun yung tubo po natin, at least mabilis yung tinda at ma-enroll na naman po natin. So liligpitin muna natin yung pinaghigaan nga ni Lucas at nilalagyan po talaga namin yung karton dyan sa sahig dahil medyo malamig po dyan. Tapos sa mga ganitong oras ay nakikita po ninyo yung nanay nga ni Mrs., yung biyanan ko ay nagwawalis na po dyan sa harap po ng tindahan po namin. Dahil alam naman po natin na kapag tindahan talagang medyo makalat po dyan dahil syempre yung mga bata hindi naman natin na pwede nga pagsabihan ng kung ano-ano yan. Basta ang importante ay tayo na lang din na maglinis dahil nasa harap naman po ng tindahan po natin. So yan guys, makikita po ninyo at marami na din po mga bumibili dyan. No? Makikita nyo guys, tinapay, 'di ba? At ang ginagawa ko nga po dito ay nililista ko din po lahat pagkatapos po ng napagtindahan ko. Yan, at kakain na nga po pala si Lucas. So yan o, tawa-tawa siya guys. Oh. Tapos papakita ko din po sa inyo yung harap po ng tindahan po namin. Talagang dito po kami sa harap po ng kalsada at makikita ko nga po dyan pala si Mrs. Umaga pa lang. Yan kasi ay napakahilig sa halaman. Sabi nga niya sa akin, yung mga halaman po niya dito ay medyo ano na, naksot ang tawag doon sa Tagalog. Nasusunog na sila or medyo dry na pala. Dahil dito sa amin guys, kahit nakikita nyo na may hose siya dyan na hawak-hawak, kahit akala nyo relax lang sa tubig, hindi yan guys. Ang ginagawa kasi ni Mrs., meron siyang parang makina na maliit, tapos pinipindot na lang din yun dun sa kalsada yung hose na yon.
Tapos yung parang gripo. Kasi binubumbahan naman niya dito sa part dito sa taas yung kung saan yung poso namin nakalagay. Dahil napakahirap po ng tubig dito sa amin. Parang mga hapon, ganun, bubumba ka na para magamit mo siya ng umaga. Hindi ganun kadali yung tubig dito sa amin guys. Palalabasin mo muna yung tubig tapos medyo malabo pa. At ito na nga yung time na talagang 7 na ganon or 7:20 o 7:10 mga ganon pala, ay ihahatid naman na natin sila Prince kasama ng mga pinsan niya dahil syempre medyo malayo po yung school nila dito kaya ako talaga yung pinaka-service din nila dito. Syempre wala pong bayad dyan, libre. Kahit sino naman po yung mga estudyante na naisasakay po natin dito, hindi po natin yan pinagbabayad para at least yung pera po nila na ipababayad nila sa akin ay may bibili pa nila no yung mga pagkain nila sa school para hindi sila antukin ganun at malusog sila at hindi sila magkakasakit. So yan guys, makikita po ninyo si Prince, si Nining, si Kuy Kuy, tas marami pa sila dyan guys. Kung sino man po yung nadadaanan ko din minsan sa kalsada na kapag kaya pa ng tricycle ko ay sinasakay ko para at least hindi na sila mapagod dahil siguro nasa 5 kilometers kapag lalakarin po ninyo mula po dito sa amin hanggang doon sa school ng high school. So dati kasi nung bata pa ako, naranasan ko na rin na naglakad-lakad dahil wala po kaming pera at ang baon pa namin dati ay mga kape, itlog, sardinas, ganon. Basta marami pa. Marami din ako naranasan na hirap kaya alam ko po yung hirap ng mga estudyante kapag ka naglalakad po sila. So yan guys, di ko pala namalayan na kasama na pala yung pamangkin ko nandyan po mismo sa harap ko ngayon. Huwag kayong mag-alala guys, safe po yan dahil marunong na po yan humawak sa manibela. At syempre naiipit naman po ng tuhod ko yan kaya safety po siya dyan. Yan po pala ay kapatid ni Nining at ni Katkat sa mga hindi po nakakaalam. Yun po yung mga kasama po namin sa palaro guys. At sa mga hindi po pala nakapag-follow doon sa The Explorer Family na which is yung mga palaro ng mga bata guys, tapos yung mga nanay tatay nila, at kahit papaano may mga sideline po sila, doon po kami nag-upload. And like and follow nyo din po yon. So yan, papunta na nga po kami sa high school. Yan po ay hatid po natin sila Prince, sila Nining yan. O, nagbababay na sila guys. O. Tapos mamaya uwi na rin ako sa bahay. Tapos pagdating ko sa bahay, hatid ko sana si Lucas at sila Katkat. Pero yung papa ni Katkat pala ay ihahatid na rin sila dahil may pupuntahan po sila at sinabay na nga po sila. So yun guys, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ingat po tayo lagi and God bless.